Good morning guys. So kakatapos lang natin sa Camp Crame. So andito po tayo ngayon sa tapat ng Santa Ana Church. Sir, ano nga lugar to, sir? Old Panaderos, Barangay eight eight nine. So makikijoin tayo ngayon sa community dito sa Barangay eight eight nine. Tuturo rin ako sa kanila mamaya. Sa kalagitnaan na lang siguro. Saka tayo magpapakilala. Okay? So baybayan niyo yung ating vlog ngayong umaga na to. And again, Coach Dennis Zuniga, antabay lang po tayo. Gusto ko kasi magpapawis eh. Pwede ba lalaki dyan?
Pwede. Lorena. Lorena. Hindi niya makajoin.
Magkano Zumba?
Bakit suba ka?
Pwede ba? Magkano?
Ako, singkwenta, libre kape, libre tinapay.
Oh!
Kung may merienda, libre.
Magkano sa pulis? Oh, no! Magkano sa pulis?
Ha?
Magkano sa pulis?
Wala lang.
Ha?
Pulis ka dito, hindi ko siningil eh.
Ay, hindi mo sinisingil? Oh, galing. Sige. Join ako ah. Okay lang?
Join daw siya.
fifty per head yan oh. Baka mahirap naman yung exercise nyo dyan ah.
Ah, hindi. Pag mag-senior to.
Ah.
Ah, hindi. Pag mag-senior to.
Baka mapagod ako. May duty pa ako mamaya. <laughs>
Eto na nga at hindi na tayo nagpatumpik-tumpik at pinasok na natin itong venue nila at syempre nagpaalam muna tayo sa mga magiging Zumba mate natin at syempre kay Coach.
Sali ako ah. Sali ako ah. Coach, sali ako ah.
At syempre sabi nga natin makikijoin tayo, ito na nga po at sa sumasayaw na nga po ang inyong Coach Dennis Zuniga at bago dyan eh nakipag uh, marites muna tayo sa mga classmate natin dito sa mga participants ng ating uh, Zumba dito and then syempre nagtanong-tanong na rin tayo sa kanila.
Magkano yung Zumba dito? fifty? Hala, wala akong dalang pera.
Okay lang.
Nakakaya naman.
Pagbalik mo, tsaka ka magbayad.
Saka ako magbayad, no? Ang galing yung coach nyo, ah. Coach Jordan. Si Coach Jordan. Pangalan niya, Coach Jordan, no?
Hindi.
Coach...
Rain.
Ah, Coach Rain. Rain?
Rain, rain, ulan.
Rain. Ah, okay. Akala ko si Coach Jordan.
<laughs>
Ang graceful nyo naman gumalaw.
Pwede na!
Siguro matagal na kayo nagsusumba.
Oo naman, two thousand nine pa.
Ay, grabe. Hala, batch ko ng ano yung pagpupulis, ah.
Kailangan namin yon kasi diabetes ako.
Oo, tama. Ang galing. Anong pangalan ni Mami, yung organizer?
Lorena.
Lorena. Baka singilin ako ni Mami Lorena mamaya. Wala akong pambayad.
At sa puntong ito ay medyo talagang na-enjoy ko po yung step na binibigay ni Coach kaya parang pati ako'y nadadala, napapasigaw po at dahil sa na-enjoy ko, kamuntikan pa ako mabisto. Oh Kaya sa pagkakataong ito medyo minali-mali ko na lang yung step. At dahil no choice tayo at nadaanan tayo ng kanilang live, naki-shoutout na rin si Coach Dennis nyo.
Ako naman, ako na, ako na, ako na. Hello po, binabati ko po yung uh, pamilya ko dyan sa Mindanao, sa Canada. Andito ako ngayon sa Santa Ana, sumasali sa Zumba. Libre merienda, pandesal at saka kape. Punta lang kayo dito sa tapat lang ng Santa Ana Church. Grabe yung step, hindi ko na makasabay. Ilang oras to?
Isa lang, isa lang.
Isang oras?
Oh no!
Natakot ako ah.
Grabe, ang ganda pa ng exercise ng Zumba, no?
Oo. Gagalaw lahat.
Dapat pala yung mga pulis sumasali sa mga Zumba, no?
Ay, meron ako nakikitang pulis, nagpapasumba talaga.
Ay, wow.
Diyan, oh. Oh. Hindi, diyan sa may palengke.
Sa palengke.
Every four o'clock yun nakikita ko nagpapasumba.
Ah, sila nagsusumba, no?
Oo. Saan ka ba assign?
Sa Crame, Quezon City.
Napasyal ka na.
Sigaw! Say! Paano kaya to? Wala akong pambayad.
Diba? Wala nga tayong pambayad pero tingnan nyo naman po ito. Sulit na sulit po ang uh, fifty pesos nila kasi ang indak ni Coach, grabe ang hataw. Pero dahil para hindi tayo mabisto, minali-mali muna natin yung step. Ayan, so enjoy enjoy lang. Kunyari nasa disco, hindi natin alam yung step. Pero mamaya bibiglayin natin at gugulatin natin sila.
Two hours later.
Magkano nga? fifty? Oh no! Wala akong pambayad. Baka po pwede, baka po pwedeng mag-lead na lang ako. Hindi nga.
Ikaw.
Wala akong pambayad. Nakalimutan ko yung pera ko. Baka po pwedeng magturo na lang ako.
Oo, sige.
Okay lang?
Sige na, sige na, sige na.
Wala akong dalang pera. Mag-lead na lang ako. Tatlo music. Okay lang? Turo ka? Turo ka? Turo ka? Baka pwede. Sige, sige. Okay lang? Okay lang. Sige. Ano pangalan ng Bluetooth? B T speaker. B T speaker. Search natin, oh. Oo, para makapagpahinga ka.
At dito na nga po natin tatapusin ang ating pagpapanggap bilang joiner. So pakinggan nyo po yung hiyawan ng mga participants. Let's go!
Kaway, kaway. Eh. Ano po dito yung nakakakilala sa akin? Ayan. So, ano pong reaksyon ninyo kapag nakakita kayo ng pulis na katulad ko po na sumasayaw? Na nag-join ako sa inyo?
Masaya. Masaya, galing, galing. Tama.
Sa ganitong way, at least napapakita natin at nabubura natin sa isip ng mga tao na hindi po lahat ng pulis masasama.
Tama. Yes, yes.
Ano lang po yun, it's a rumor at kasi po kung lahat ng pulis masama, wala po kami dito.
Yes. Yes.
Yes, okay.
Sa amin lang po sana, suportahan niyo rin po kami at sana po kung sakali na may pulisman kayong kilala na gumagawa ng kalokohan, galit din po kami dyan.
Oo.
Meron po kaming programa, ang tawag po namin dyan ay Isumbong. Pwede po kayo mag-report dito at pwede kayong hindi makilala habang nagre-report po kayo.
Ah.
Ang itatype nyo lamang po, sumbong nyo action agad po. Okay? So iiwan ko po ito kay Mami para ilagay niya sa inyong mga G C.
Oo, J C to.
Yan, at para po, ano po, medyo kinapos na ako sa uh, leaflet.
Oo.
And then ito naman po is protect your data. Yan. Protect your uh, SIM card, online stop job, babala sa publiko. Yan po yung makakatulong sa inyo kahit sa konti po, public information po. No? So, pamigay lang po natin.
Di mo naman sa kanya di kay ma mag i-tip ko.
Thank you po. Yan.
Okay, mo ito.
So, ang sa atin lang programa po ng ating Philippine National Police ay suportahan po natin.
Suportahan natin.
Dahil hindi po magiging effective po ang ating mga programa kung hindi po tayo makikipag, uh, makikisama or tutulong sa pag-unlad ng ating bansa po, no?
Tama.
Ang uh, success po ng bawat programa ng ating gobyerno ay nakasalalay po sa inyong suporta po.
Yan sa kanya, itutok sa kanya.
Okay? Sana po makabisita po ulit ako sa inyo at makapagbigay ng libreng serbisyo ng fitness. Okay po? Pero ang hiling ko lamang po, ang serbisyo ko ay libre pero huwag niyong pababayaan ang inyong coach. Tama po? Yan. And then sana kung makapag-organize po kayo ng uh, Zumba Marathon, invite nyo kami, dadalhin ko lahat ng kasama ko dito, libre kami lahat. Okay?
Yahoo! Happy!
Okay, so maraming maraming salamat.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday!
Coach Dennis Zuniga.
Thank you.
Group picture po tayo, Coach. Group picture. Thank you. Salamat.
Oh, sige.
Ilang taon na kayo nagpapazumba dito?
Ah, uh, magta ten years na. Kasi two thousand fourteen eh.
Mag Hindi nyo naman nalaman kanina na ano, no, na na magsusumba lang ako.
Na, na, na coach ka, yes, magsusumba ka.
Ayan.
Ay, ako alam ko.
So nagulat ka. <laughs> Alam mo na, mami. Buti na lang hindi nila ni-reveal mga nakakasama po natin sa Rotonda. Oh, di ba? Kaway-kaway kayo dito sa video ko. <laughs>
Kasi ano, maganda rin yung iba-iba yung kanta, di ba?
Coach. Okay, yes.
Hindi nakakasawa. Saka
At saka bihira lang tayo bumisita.
Oo, oo, oo.
Yes. Mami, ano yung...
bisitahin mo kami.
Oo, oo.
<laughs> Sige po, next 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 time. Mami, ano pang ano, may ano nga yung ano, bukod sa okay, normal yun kasi fifty para at least may ano tayo, may pagkukuha na tayong pangbayad ng coach natin si Bilyan.
Oo, oo, siyempre, oo.
Okay, ano pa yung freebies natin dito sa pag-attend nila ng Zumba?
Ito, oh, may pagkain.
Ah, libre kape, pandesal, at pagkain.
Grabe naman. So dapat talaga lahat, no?
Lahat, lahat.
Oh, hindi, fasting ako eh.
Ah,
Ayan.
Tapos nag-ano ka?
<laughs> Kape lang. Nag- Nag-workout, tubig lang katapat niyan.
kung marami, nagluto. Pero, pero maintain talaga araw-araw, kape
Ka ba?
Opo.
at pandesal.
Mami, may lugaw, no?
Oo.
May lugaw, no? The best talaga kayo, Mami.
Lugaw, minsan.
Invite mo yung mga followers ni Coach Dennis na magpunta dito at mag-join.
Yeah, hello, uh, come and enjoy our Zumba uh, with Coach Dennis Zuniga at Barangay eighty-nine Park, Santa Ana, Maynila.
Tuwing kailan?
Every day. Lunes, uh, Monday at saka Saturday. Six, six days.
Six days, wala lang Sunday, di ba?
Sunday.
Kasi simbahan. Yan, okay. Thank you, Mami. Salamat. Anong masasabi niyo sa mamang pulis na nagsali, jum jumoin sa inyo?
Ah, galing sir, galing.
Ayun, thank you. So, ayan po. So, para next time po, makabisita po ulit si Coach Dennis Zuniga dito. Uh, antabayanan niyo po ang ating mga susunod na vlog. Again, Coach Dennis Zuniga, kita niyo naman po sila nagsasabi, uh, ang ating kapulisan ay mababait at syempre dapat laging kasama sa pagsusumba, da, di ba? <laughs> So, thank you. Maraming salamat. Kabay po tayo.
Thank you.
Thank you, sir.